Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniutos ng Ombudsman na sampahan ng kasong kriminal si dating Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica bunsod ng questionableng equipment procurement noong twenty seventeen na nadelay ng halos tatlong taon. Nahatulan ding guilty of gross neglect of duty and grave misconduct ang dating opisyal. Dagdag pa rito, pinadidismiss din ng Ombudsman si Serafica sa serbisyo nang walang matatanggap na retirement benefits at perpetual disqualification sa anumang posisyon sa gobyerno. Ngunit dahil nag-resign na si Serafica noong twenty twenty-two kasunod ng kontrobersya sa pag-angkat ng asukal, pagmumultahin na lamang ito ng katumbas ng isang taon na sweldo. Nag-ugat ang kaso sa pag-procure ng S R A ng twenty-five units ng ripper harrower na ayon sa Ombudsman ay umabot ng halos tatlong taon bago nailathala ang invitation to bid. Taliwas sa one hundred thirty to one hundred thirty-six day requirement sa ilalim ng Republic Act nine one eight four. Ibinasura naman ng Ombudsman ang graft case laban sa dating administrator. Inabswelto rin nito ang walo pang S R A officials. Inihayag ng Pulse Asia na malaking epekto sa pagbulusok ng approval rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hindi nakamit na pagbaba ng presyo ng bigas sa twenty pesos. Sa isang interview, sinabi ni Pulse Asia President Ronald Holmes na ang hindi pagtupad sa isang pangako ay maaaring magdulot ng pagkadismaya ng mga tao. Payo pa ni Holmes na mas makakabuti para kay P B B M na talikuran na lamang ang pagiging Department of Agriculture Secretary dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bigyang focus na lamang ang pagiging presidente. Batay sa survey, sina P B B M at Vice President Sara Duterte ay parehong nakaranas ng double-digit na pagbaba ng kanilang approval ratings dahil na rin sa issue sa West Philippine Sea, pagtaas ng mga presyo ng bilihin at iba pang isyu kamakailan tulad ng confidential at intelligence funds. Dahil umano sa attitude problem, hindi na nakapagtanghal pa ang O P M band na Kamikazee sa ginanap na concert sa Plaza Escudero para sa kapistahan ng Casiguran Sorsogon matapos pauwiin ng gobernador. Sa isang video na nag-viral sa social media, makikitang pumagitna sa entablado si Sorsogon Governor Jose Edwin Hamor upang ianunsyo sa madla na pinauwi niya na ang banda bago pa ito mag-perform. Batay sa ulat, nagalit ang gobernador nang tumanggi umano ang banda sa hiling nitong magpakuha ng litrato sa pinakabagong atraksyon sa lugar na sixteen thousand Blue Roses. Humingi naman ng dispensa ang gobernador sa mga Sorsoganon sa nangyari.
Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon.
Pasok na sa nineteenth Asian Games Basketball Semifinals ang Gilas Pilipinas matapos lumamang ng isang puntos sa laban nito kontra Iran kaninang hapon, October three. Sa score na eighty-four to eighty-three, pinangunahan ni Justin Brownlee ang pagkapanalo ng Gilas matapos makapagtala ng thirty-six points. Malaki ang naging lamang ng Gilas sa unang tatlong quarter, ngunit hindi nagpatinag ang koponan ng Iran at idinikit ang laban pagsapit ng ikaapat na quarter. Sa kabila nito, naiuwi pa rin ng Gilas ang panalo at pasok na sa Final Four kung saan makahaharap nito ang China bukas. Ito ang unang pagkakataon na maglalaro ang Gilas Pilipinas sa semifinals sa nakalipas na dalawamput isang taon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.